Kumusta? Naisip mo na ba kung bakit parang may mga proyekto ang ganda sa simula, no? Biglang sulpot, parang kabute.
Oo, yung ang bilis umangat.
Yun nga, pero bigla ring nawawala. Tapos meron namang iba, parang antahimik lang sa umpisa, di ba? Akala mo walang nangyayari.
Mabagal.
Pero paglaon, yun pala yung yumayabong, yung nagtatagal, at saka talagang nagbubunga ng husto. Parang may lihim dyan, no? Sa pagpapatatag.
May formula siguro na hindi natin agad nakikita.
Tama. Kaya para sa ating paghimay ngayon, ang hawak natin mga sipi ito mula sa aklat na The Preparation Before the Pulpit. Medyo church context yung pinanggalingan, yung church planting o pagsimula ng simbahan.
Oo, yun yung focus niya.
Pero yung mga prinsipyo, parang ang universal eh. Pwedeng-pwede sa negosyo, sa community work, o kahit sa mga personal mong pangarap na gusto mong magtagal.
Applicable sa maraming bagay, kahit hindi relihiyoso yung proyekto.
Exactly. Kaya ang misyon natin ngayon, sisilihin natin, himayin natin yung mga ideya dito tungkol saan ba to? Yung kahalagahan daw ng malalim, yung madalas tago, at masusining paghahanda. Bago pa man tayo lumabas, bago tumuntong sa entablado kumbaga.
Bago yung launch.
Oo, bago yung launch. Titingnan natin kung ito nga ba talaga yung susi para makabuo ng isang bagay na hindi lang basta tutubo, kundi magkakaugat, yung tatagal talaga, yung matatag. Sige, umpisahan natin.
Game?
Okay, binabanggit dito, lalo na raw sa panahon natin ngayon, ang bilis ng lahat, no? Parang ang sukatan ng success, bilis at ingay.
Oo, yung metrics agad. Ilan na, gaano kalaki.
Yun, mabilis na paglago, mataas na numero agad, yung branding kitang-kita agad, parang karera eh. Launch agad, scale agad. Pamilyar ba sa'yo yung pressure na yan?
Oo naman. Yan ang uso eh, yung parang kailangan may mapakita ka na agad.
Pero, heto na nga, may babala dito yung material. Ano yon?
Ang sinasabi rito, yung sobrang pagmamadali, yung pag-focus lang dun sa panlabas na anyo.
Sa nakikita agad.
Oo, sa nakikita agad, sa nasusukat agad, parang nagtatayo ka raw sa buhangin. Alam mo yon?
Ah, oo. Yung parang ang gandang tignan,
Ang ganda sa simula, kahanga-hanga. Pero konting pagsubok lang, konting hangin, konting ulan, pagod, o kaya hidwaan sa team o nagbago yung sitwasyon, madali siyang gumuho.
guho agad.
Marami raw kasing nasisimulang rocket ship, ang bilis ng pag-angat. Wow! Pero kasing bilis din bumagsak. Kasi kulang sa pundasyon, kulang sa inihandang gatong kumbaga, bago lumipad.
Parang yung talinghaga lang sa Biblia, no? Yung binhing nahulog sa mabato o mababaw na lupa.
Yun nga, mabilis tumubo.
Ang bilis, kaso walang ugat. Kaya nung uminit, ayun, tuyot.
Natuyo agad, walang lalim.
Dito na nga malinaw na pumapasok yung konsepto na tinatawag nila ditong ugat muna bago bunga. Ang argumento, bale, hindi raw sayang sa oras yung palalimin muna, yung mga hindi nakikita.
Yung mga nasa ilalim.
Oo, yung pundasyon, yung sistema, yung mga relasyon, bago ka pa umasa dun sa bungang makikita sa labas. Parang investment daw ito, hindi pagkaka-delay.
Tama, hindi siya pagkaantala, kundi paghanda talaga.
At para mas maging konkreto raw, may konsepto silang tinatawag na seed phase. Bale, isipin mo daw ito, parang yugto ng paghanda ng lupa. Yung pagpupunla pa lang, bago pa yung aktwal na tanim, nakita ng lahat.
Ah, okay. Yung hindi pa masyadong visible.
Yun, ito raw yung critical na panahon na madalas, nilalaktawan o minamadali. Kasi nga, hindi pa Instagrammable, sabi mo nga kanina.
Oo, wala pang makiflex.
Wala pa. Hindi raw ito passive na paghihintay lang. Ha? Yugto ito ng aktibong paglilinang. Paghubog.
So, hindi lang siya yung planning sa papel. Ano yung pinakaiba niya sa usual na preparation phase?
Mukhang ang isang malaking bagay dito, base sa material, ay yung focus. Dito sa SEED phase, mas importante daw yung lalim kaysa sa lawak.
Lalim bago lawak.
Oo, mas priority daw yung paghubog ng karakter ng mga involved kaysa sa pagpapakitang gilas o performance agad.
Interesante yan ah. Character muna.
At higit sa lahat, mas tutok daw sa pagbuo ng tunay na tiwala. Yung matibay na ugnayan sa loob ng maliit na grupo muna, yung core kumbaga, hindi yung basta parami lang agad ng tao o followers.
Ah, okay. So quality ng connection muna bago quantity ng members.
Yun nga, dito raw hinuhubog yung tinatawag nilang DNA, yung parang pinaka-esensya, yung pagkatao at layunin ng sisimulan mo. Ministeryo man yan, o organisasyon o proyekto.
Yung identity?
Tama. Ito raw yung magpapatuloy kahit magbago pa yung leader o yung mga strategy sa labas. Ito yung core.
Napaka-interesante niyan. So hindi lang siya checklist ng gagawin. Paghuhubog talaga ng kaluluwa ng proyekto.
Parang ganun nga. At binibigyan tayo ng tatlong haligi raw, tatlong sangkap nitong seed phase. Panalangin, Mga tao at presensya. Unahin natin yung panalangin. Sabi dito, hindi lang daw ito basta support system, pampalakas loob lang.
Hindi lang pang moral support.
Hindi lang. Ito raw yung mismong engine room, yung pinakamakina ng buong misyon. Dito raw nagiging exciting eh, kasi hindi lang ito paghingi ng tulong.
Ano yung kaibahan?
Meeting.
Ah, hindi lang on the spot, regular.
Oo, parang ganon. Ito raw yung mekanismo na palaging nag-aangkla sa leader at sa team dun sa tunay na layunin, sa kalooban ng Diyos, kung sa church context. Pero parang ano, sa pinaka-purpose talaga, para hindi madala ng sariling ambisyon lang, o ng ego, o kung ano lang yung uso sa labas.
Para manatiling naka-align sa bucket.
Yon. At ito rin daw yung proseso na humuhubog sa mismong DNA ng grupo. Dito raw nalilinaw, ano ba talaga yung pinakamahalaga para sa atin? Ano yung pinaglalaban natin? Ano yung hindi natin ikokompromiso?
Paglilinaw ng values.
Tapos, binabanggit din yung konsepto ng spiritual warfare, yung pagkilala raw sa mga hindi nakikitang hadlang o oposisyon na hinaharap din daw sa panalangin. At higit sa lahat, yung lakas daw ng sama-samang panalangin, yung buong komunidad, tulad daw nung Pentecostes.
Ah, yung unity and power na dala nun.
Oo, lumilikha raw ito ng pagkakaisa at lakas na hindi kayang ibigay ng galing lang sa pagpaplano o ng maraming pera.
Malalim nga, hindi siya yung surface level na prayer lang. May structure, may intention.
Oo, pero paano kaya to kung ilalapat natin sa konteksto na hindi necessarily pangsimbahan? Halimbawa, sa isang negosyo o community project. Paano isasalin yung panalangin na may disiplina at ritmo?
Magandang tanong. Siguro, yung prinsipyo ng disiplina at ritmo sa panalangin, pwede nating makita bilang yung regular at intentional na pagbabalik tanaw sa mga core values at mission ng organization.
Ah, okay. Parang regular check-in sa bakit natin.
Oo, yung paglalaan talaga ng oras, hindi lang kapag may sunog na, para siguraduhin yung mga desisyon, yung mga ginagawa, naka-align pa rin ba sa pinaka-purpose. Hindi lang sa kita o sa kasikatan. Ito yung pag-angkla sa why ng organisasyon. Parang ganun.
Gets ko. Isang paraan para mapanatili yung integridad ng misyon, okay? So, kung yung panalangin o pag-angkla sa layunin ang makina, ano yung kasunod?
Yung mga tao naman daw.
Yung mga pasahero at crew.
Oo.
Ang sabi dito, hindi lang ito tungkol sa basta pag-gather ng maraming tao, ng audience, ng followers, ng congregation kung sa simbahan. Ang focus daw dapat pagbuo ng tunay na komunidad.
Komunidad, hindi lang pulutong.
Tama. Parang mga buhay na bato daw, magkakadugtong, may structure, hindi lang basta mga bato na nagpapatong-patong lang. Ano raw ang practical na pagkakaiba niyan? Ang laki raw ang pagkakaiba, lalo na pagdating sa tibay. Ang isang crowd o pulutong, madaling mabuo yan eh. Pwedeng dahil sa sikat na leader, magandang event, o may common na problema lang kayo.
Mabilis ma-attract.
Oo, pero ganun din daw kabilis magkawatak-watak. Pag may pagsubok, pag nawala yung initial attraction, pag nagka-conflict sa loob.
Ah, kasi mababaw lang yung connection.
Tama! Yung community naman, yung tinatawag ding koinonia sa Bible, iba daw ang nagbubuklod. Mas malalim na bagay, tunay na ugnayan, yung kilala nyo talaga isa't isa. Tapos may tipanan o covenant, parang pangako ng pananatili, ng pagtutulungan kahit mahirap.
Commitment.
Oo, commitment. At saka discipleship, yung intentional na paggabay sa isa't isa para lumago, lumalim. Dito, mas mahalaga yung quality ng relasyon at commitment kaysa sa dami lang ng members.
Lalim ulit.
Oo, lalim ulit. Dito raw talaga nabubuo yung katatagan na kayang lampasan yung mga bagyo. Yung halimbawa nga raw si Jesus, hindi siya nag-launch ng malaking campaign agad para makaakit ng libo-libo.
Namuhunan siya sa ilan.
Namuhunan siya ng husto sa 12. Hinubog niya ng malalim, personal. Yung prinsipyo, lalim muna bago lawak.
Makes sense. Mas matibay talaga yung pundasyon kung commitment at tunay na relasyon, hindi lang numero. Pero sa practical na usapan, ano kaya yung pinaka-challenge sa pagbuo ng ganyang community versus sa mas madaling pag-ipon ng crowd, lalo na sa panahon nating ang bibilis ng lahat?
Siguro ang pinakamalaki dyan ay yung oras at effort. Yung pagbuo ng tunay na komunidad, kailangan ng pasensya eh. Pamumuhunan sa relasyon, pagharap sa mga tampuhan, sa mga hindi pagkakaunawaan, kailangan ng vulnerability.
Mas messy, kumbaga.
O mas messy, mas madali at mas mabilis mag-organize ng event o mag-post online para maka-attract ng marami. Yung paghubog ng komunidad, mabagal yan, madalas magulo, hindi laging kita agad yung resulta.
Kaya kailangan talaga ng conviction, no? Mula sa liderato na ito talaga yung mas mahalaga sa long run.
Yun nga, kahit hindi kasing glamorous ng mabilis na pagdami ng numero, kailangan ng paninindigan.
Okay, commitment talaga. Punta na tayo sa pangatlo. Presensya. Ito medyo malalim din to. Yung konsepto na mas mahalaga raw yung pagiging handa at yung aktwal na pagpapatuloy, parang pag-host daw sa presensya ng Diyos. Bago pa man mag-host ng tao, ng programa, ng events.
Ano kayang ibig sabihin nito sa mas practical na level para sa atin na nakikinig?
Ang ibig sabihin daw niyan, yung pinakapuso, yung sentro ng anumang makabuluhang gawain, simbahan man yan, social enterprise, community initiative, na may malalim na purpose, hindi dapat yung galing ng presentasyon.
Hindi yung performance?
Hindi yung husay ng pag-organize, yung karisma ng leader, o yung performance in general. Ang pinaka-critical daw na elemento ay yung tunay na pakipagtagpo at pananahan ng Diyos sa gitna nun. Yung halimbawa nga raw yung tabernakulo at templo sa Lumang Tipan. Ang halaga nila hindi yung ganda ng design o dami ng ginto, kundi yung katotohanan na nandoon yung kaluwalhatian, yung presensya ng Diyos.
Yun ang nagbibigay halaga.
Oo, may isang napakatinding linya raw mula kay Moises dito. Sinabi niya sa Diyos, "Kung hindi ninyo kami sasamahan, huwag niyo na kaming paalisin dito." Grabe, no?
Oo nga, napakalakas nun.
Pinapapakita nito na yung presensya ng Diyos, yun yung non-negotiable. Hindi pwedeng palitan, hindi pwedeng isubstitute ng galing ng programa, ng dami ng pera o ng talino ng strategy. Yun dapat ang una at pinakamahalaga.
Wow! Kung isasali natin ulit to sa mas malawak na konteksto, para sa isang proyekto o organisasyon na hindi naman necessarily relihiyoso, ano kaya yung katumbas nitong presensya? Ano yung non-negotiable core na dapat nandoon bago pa yung lahat ng performance?
Siguro, ang pinakamalapit na katumbas niyan ay yung integrity ng mission at yung authenticity ng core values.
Ah, yung pagiging totoo sa purpose.
Oo, yung tanong na nananahan pa ba sa puso ng organization yung pinakadahilan kung bakit ito sinimulan o natabunan na ng pressure para mag-perform, lumaki, kumita. Yung presensya sa ganitong konteksto, siguro ay yung paniniguradong buhay na buhay pa rin yung kaluluwa ng proyekto, hindi lang yung panlabas na anyo.
At hindi mo siya pwedeng i-outsource o i-shortcut.
Tama, kailangan nandun talaga.
So, pag-angkla sa layunin, panalangin, pagbuo ng tunay na komunidad, mga tao, at paniniguro sa integridad ng misyon, presensya. Yan yung tatlong haligi ng seed phase. Ngayon, itong buong phase na ito, itong paghanda, pagpapalalimin, paghubog, madalas ito yung panahon na, hindi ka pa kilala.
Low profile pa.
Oo, parang ang bagal ng usad, walang masyadong resulta na maipapakita sa labas. At sa kultura natin, di ba, madalas iniisip natin pag hindi ka pa sikat o mabilis umangat, parang failure na yon eh.
Parang napag-iiwanan ka.
Oo, pero dito sa material na ito, ibang-iba yung tingin nila.
Ganyan nga, itinuturing nila itong mga hidden seasons o mga panahon ng pagtatago bilang mga napakahalagang yugto, hindi kabiguan, hindi pagkaantala.
Paghubog at pagpapalakas daw.
Oo, hindi ito wasted time. Yung mga halimbawa nga raw, si David sa alang bilang pastol bago naging hari. Si Apostol Pablo nagtagal sa Arabia bago nagministeryo ng husto. Maging si Jesus, 30 taon sa Nazareth bago yung public ministry niya.
Ang tagal no, no? 30 taon.
Oo, hindi raw nasayang yung mga panahong yun. Strategic investment daw yun para sa katatagan, para sa pangmatagalang epekto. Dito raw nasusubok yung karakter ng leader.
Dito na sa sala.
Oo, nasasala at napapatibay yung tunay na vision. At dito rin daw natutunang kilalanin ano ba yung tunay na tawag o calling versus sa personal na ambisyon lang. Kasi yung ambisyon lang, marupok yan pag nasubukan. Ito yung panahon ng masinsinang pagpapaugat sa ilalim ng lupa.
Nakaka-reframe ng pananaw, no? Yung mga panahong feeling mo nasa disyerto ka, parang walang nangyayari, baka yun pala yung pinaka-productive na stage para sa katatagan mo at nung sinisimulan mo sa future.
Posible.
Pero aminin natin, mahirap yung pagdaanan. Ano kaya yung hamon talaga dyan?
Ang pinakamalaking hamon siguro ay yung tiwala. Tiwala sa proseso, tapos labanan mo yung pressure na magpakita agad ng resulta.
Yung pressure mula sa labas at saka sa sarili mo rin siguro, no?
Oo, kailangan ng matinding pasensya, panampalataya doon sa vision, kahit wala pang external validation. Madaling ma-discourage eh, madaling mainggit sa iba na parang ang bilis umusad.
Kailangan talaga ng lakas ng loob para manatili sa paghahanda kahit hindi pa kita, hindi pa pinapalakpakan.
Tunay na, kailangan ng conviction.
At may isa pang huling punto dito sa mga sipi na nagustuhan ko rin. Yung ideya na lahat ng ito, itong pagpapatatag, hindi ito solong trabaho.
Ah, hindi one-man show.
Oo, binabanggit dito yung konsepto ng isang sent community daw o isang buong ecosystem. Hindi lang ito tungkol sa galing ng isang leader o ng core team.
Tama. Ang ganda nung analohiya na ginamit eh. Parang paghahabi raw ng isang tapistriya. Isang tapestry.
Paghahabi, okay?
Yung isang matagumpay at matatag na church plant o anumang makabuluhang proyekto, hindi lang yan gawa ng isang tao. Binubuo raw yan ng maraming magkakaugnay na hibla o threads.
Ano-ano yung mga hiblang yon?
Nariyan daw yung nagpadala o nag-endorse, yung sending church kung sa simbahan, o baka sa ibang context, yung parent company o yung funding organization.
Yung pinanggalingan.
Oo.
Tapos nariyan yung mga kasama sa panalangin, yung prayer partners, o yung mga taong naniniwala lang talaga sa misyon, sumusuporta kahit malayo.
Kahit moral support lang.
Nariyan din yung mga tumutulong sa pinansyal, investors, donors, at nariyan din yung mga mahalagang kasosyo sa community, community partners, LGU, ibang organisasyon na baka hindi pareho ng pananaw sa lahat, pero may shared goals para sa community.
Okay, so maraming players pala.
Oo. Bawat hibla raw, gaano man kaliit, mahalaga para mabuo yung isang matibay at magandang kabuuan. Ang punto raw, hindi ito pagtatayo ng monumento para sa isang tao o grupo, kundi sama-samang paghahabi ng isang komunidad na sumasalamin sa isang mas malaki, mas makabuluhang layunin.
Kundi. Wow, parang ang laking tanggal ng bigat sa balikat ng isang founder o leader nun, no? Na hindi mo pala kailangan gawin lahat mag-isa.
Yun nga eh.
Ang kailangan mo lang, makita yung sarili mo bilang tagahabi, nagkokonekta ng iba't ibang hibla. Ang ganda ng picture na yon.
Oo, binabago niya yung pananaw mo. Mula sa pagiging solo hero, nagiging community builder ka or ecosystem weaver. Mas sustentable, mas mayaman yung resulta kapag ganun.
Napakaraming mahalagang aral talaga mula rito. Kung susubukan nating isummarize para sa iyo na nakikinig, ang pinakamensahe, malinaw na malinaw.
Ano yon?
Ang tunay na matibay, makabuluhan at pangmatagalang bunga, kahit ano pa yan na sinisimulan mo sa negosyo, komunidad, pamilya, sarili, kailangan ng malalim. Kailangan ng madalas, hindi popular at hindi nakikitang paghahanda. Kailangan talaga ng ugat muna bago bunga.
Hindi pwedeng shortcut.
Hindi pwede.
At itong prosesong ito, yung tinawag na seed phase na nakafocus sa tatlong haligi, yung pag-angkla sa layunin o panalangin, yung pagbuo ng tunay na komunidad o mga tao, at yung pagpapanatili ng integridad ng misyon o presensya, hindi ito pag-aaksaya ng oras, hindi ito pagiging mabagal lang.
Ano siya?
Ito raw yung pinaka-estratehikong pundasyon na pwede mong itayo. Ito yung hidden architecture, kumbaga, yung nakatagong istruktura na siyang magpapatatag sa anumang itinatayo mo para sa hinaharap.
Kaya naman, isang hamon siguro ang iiwan natin sa iyo, no? Sa mundo nating parang laging nagmamadali, na ang bilib ay sa bilis ng resulta, sa mga kumikinang lang sa labas, paano mo kaya maisa sa buhay sa sarili mong context itong prinsipyo na to? Yung pagpapahalaga sa lalim, sa proseso ng pag-uugat sa mga bagay na hindi agad nasusukat o nakikita.
Isang bagay nga na sulit pagnilayan. Kasi madalas, yung mga bagay na talagang tumatagal, yung nagbibigay ng pangmatagalang epekto, yun yung mga dumaan sa mahaba at hindi madaling panahon ng pagpapaugat.
Sa ilalim muna ng lupa, bago pa sila umani ng papuri sa ibabaw.
Tama. At bilang pangwakas na tanong na rin para sa iyo, ano kayang klase ng nakatagong paghahanda? Anong klaseng pagpapaugat sa iyong layunin, sa mga kasama mo, sa integridad ng ginagawa mo, ang kailangan ng mga pinapangarap mong proyekto o adikain ngayon? Para masigurong hindi lang ito ningas kugon, kundi magiging tunay na matatag at pangmatagalan.
Isang magandang pag-isipan yan.
Oo nga.
<laughs> Isang bagay na mapag-isipan mo hanggang sa susunod nating malalimang pagtalakay.